Guys, oh, aking mga titig sa lambat. Ah, kaya hinila ko na yan, oh. Masama na naman ang panahon, oh. Ayan, ito nga pala yung aking huli, oh. Ayan, halos mapuno na ito. Whew. Ayos guys. May blessing na naman tayo. Woo! Thank you Lord. Yun, magandang umaga mga kapising. Nandito naman ulit tayo sa kalautan. Yan, para mag-fishing. Katapos ko lang mga kapising, mga garya. Ito na oh. Tapos ko lang. Medyo maalon ngayon, habagat. Ito ang alon ngayon sa pagpanahon na ganito, June. Mid-June, yan, habag, habagatin na. Kasi nga, pagka may bagyo, nakalipas ang bagyo, ganyan ang epekto niyan, may habagat. Ay, tatlong linggo na ako hindi nakakapalaot. Kasi nga, may meron tayong gawa sa diyan, sa bayan, sa Mindoro. Bale, dito ako ngayon, no, sa laot ng Mindoro. Yan, yan ang pinamalayan. Ito, ang daanan ng barko ito, kaliwat kanan. Yan o. Kailangan na makarami ako ngayon para masolve ang budget ng pang isang linggo. Kasi nga lingguhan yung aming ano, sahod. Masok lang ako ng limang araw. Ayun.
Mahirap pagka ano, araw-arawin. Baka naman tayo magkasakit. <clears throat> Pahinga kahapon, tapos ngayon palaot naman, linggo. Ayan, palaot. Kaya dito pa tayo ngayon, medyo na-miss natin yung dagat mga kabising. Namiss din ang mga sariwang isda. Kaya lang medyo nagmura ang isda ngayon ng flying fish. Marami kasi mga nahuling galunggong at saka yung tulingan. Kaya medyo mahina ang kwan ngayon, bintahan ng galunggong, ah, ng flying fish. Kung makaswerte, maisandaan sa retail, sa lako. Uh, kung may pala rin mamaya makahuli, eh, lako ko na lang. Yan, mga eighty, one hundred, mga ganyan. Uh, kung one hundred, eh, dagdagan na lang ng ano, mga hiling-hiling. Anong makaisang pom tayo. Sa ating pom, wala pa laman. Yan. Dami naman liparan na bulador. Paparito ako galing doon sa amin. Paparito pa lang ako, maraming liparan. Ang liparan ng bulador papaganon. Yan, tama-tama naman yung hangin galing dito, habagat. Tapos yung agos dyan din galing pa ganon. Ah, tama-tama yan. Kailangan nga makaswerte. Kachamba. Yan, ang area ko pa ganon. Nakabalagbag sa ano? Balagbag sa hangin, balagbag sa alon. Yan, mga diskarte ko dito guys, yun, balagbag din sa agos. Kasi nga yung flying fish may direction din yan. Yan, malaman natin yan mamaya kung talagang uh, walang paltos yung ating ano, pag-area. Bale, alpasan ko na ito, gawa ng may hilay lambat. Tama-tama lang yung pagkaliko nyo. Yan. Bale, yung aking lambat ay ano, unse, zero point five ang ano, zero point five ang nylon, ang mata ay unse. Yan, ang mga tingga ganito lang. Oh. Pinaghati lang na ano, pinaghati lang na isang piraso. Tapos yung gamaw yan, R one L lang, R one L. Yan. Pwedeng ang bahayan ng ano, tuhugan ng gamaw ay pwedeng ganito rin, nylon. Ito ay sumubok lang ako ng ganito no.
Bali ito, tinanggal ko rin sa ano. Tinanggal ko na at mm, puro sira-sira na. Yan. Sana makarami ngayon, linggo. May pang budget, pang buong isang linggo at padala sa aking estudyante sa Manila. Abang-abang lang tayo mga kapising. Oh, yan, ang aking lambat to, karya. Alpasan ko na muna yan. <clears throat> Panod-anod lang muna ako. Oh, dalawang timba mga kapising, para may dalawang libo rin. Yung isang timba kasi nasa isang libong presyo nun. Eh, huli ko nasa kalahating timba pa lang. Alas dos na. Yun, arya ko muna ito. At may hila yung lambat, may hila ng may hila. Oh, tik. Yun, ano na. Oh, ano na. Ayan, tinayos yung bandera. Putol na pala yung puti. Naputol na pala yung puti. Guys, ang haba na ng aking hinila, nalambat. Oh. Ah, haba na hinila kong lambat. Pero ito pa lang ang huli ko. Oh. Ang hina. Grabe. Oh, malapit na sa kalahati ang aking nahilang lambat. Pero yun pa lang ang nahuli ko. Oh, may isang kilo pa lang. Ah, grabe. Hina talaga, mahina. Gawa siguro sa ano, sa agos. Walang taib na maganda sa tanghali. Ano ngayon? sixteen ba sixteen yata ngayon. Ng June. Hmm. Kaya oh, yung buwan oh. Bago pa lang pa ano, pabilog. Yan, mamaya maya alas siyete ko na yan, taib na.
Alam mo na guys, ang update sa ating pagpipishing. Talagang mahina. Kaya bukas ay balik trabaho na muli ako sa pagwi-welding. Fabricate ng ano, ng trusses. Ayun. Talagang mahina. Gutom ang ating pamilya niyan pagka ganyan. Hmm. Ayun guys, tapos din. Nako, napakahina talaga. Ito lang huli ko. Grabe. Yan. Uwi muna, uwi muna tayo. Uwi muna. Salamat na rin at mayroong blessing. Yan.